May chance po ba na magbago ang cheater? Yes, meron. Malaki ang tsansa na magbago ang cheater. Kasi ang tao pwedeng magbago. Yun nga lang, dapat number one, willing siyang magbago. Ulitin ko, willing siyang magbago. Hindi ko sinabi na gusto mong magbago siya kaya magbabago siya. Gets nyo? Hindi nagbabago ang cheater or ang what tao dahil gusto mong magbago siya. Dapat magbago siya according sa kagustuhan niya. Huwag niyong sabihin na, mahal ko siya, cheater siya, dapat magbago siya para sa akin. Inuutusan ko, no. Hindi siya magbabago. Magbabago siya pag pinili niyang magbago. Pero pag tinanong mo, may paraan ba or may chance ba na magbago yung cheater? Yes. Yes. May chance. May chance po talaga na magbago ang what? Cheater. Prisoners nga, nagbabago. Yun pa nga lang ang mga bituka nun. How much na lang yung what? Yes, halang din ng bituka, manakit ng puso ng iba, pero what I'm saying is people have the ability na magbago. Pero magbabago lang sila pag pinili nilang magbago sila, hindi dahil gusto mong magbago sila.